Hindi tayo maaaring maging malakas sa lahat ng pagkakataon o magiging matagumpay sa lahat ng ating laban dahil palaging merong mas malakas kaysa sa atin, dahil palaging merong mas magaling kaysa sa atin. Dumanas ka man ng pagkabigo, huwag kang matatakot magsimula ng panibagong kasaysayan dahil minsan mas matamis ang tagumpay sa ikalawang pagkakataon. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang tumalima sa panawagan ng kanyang bayan, magiting na nakipaglaban sa mga mas malakas na mananakop at nakalasap ng pinakamapait na kabiguan. Ngunit walang dahilan para isuko ang laban. Tumakas, namundok, at nakasumpong ng panibagong hukbo na maghahatid patungo sa pinakamimithing kalayaan. Hindi nga ba't mas masarap ang tagumpay basta tuloy-tuloy lang ang laban? Ang kwento ni General Alejo Santos, Bayani o yung tinaguriang Political Kingpin of Bulacan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Alejo de los Santos ay isinilang noong ika-17 ng Hulyo taong 1911 sa mag-asawang Regina at Pedro de los Santos. Sila ay tubo sa bayan ng Bustos sa Bulacan. Sa kanyang bayan na rin, sa mababang paaralan ng Bustos unang nag-aral si Alejo at pagkatapos ay sa Baliwag Junior College na ngayon ay Baliwag University. Dito siya nagtapos ng high school bilang salutatorian. Nagpatuloy siya ng pag-aaral sa University of the Philippines at kumuha ng kursong edukasyon. Nakapagtapos siya dito noong taong 1932 sa edad na 21 anyos. Una siyang nakapagtrabaho sa Bureau of Prisons bilang prison guard noong taong 1933. Nang sumunod na taon, 1934, nakipag-isang dibdib naman siya sa kanyang kasintahang si Juanita Garcia ng Baliwag, Bulacan at nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng 8 supling. Taong 1938, nang magsanay na rin siya sa Training School for Reserve Officers sa Camp Murphy at nahirang siya bilang Second Lieutenant Commanding Officer ng C Company ng 31st Infantry ng Philippine Army. Captain Alejo Santos ng USAPI na siya nang sumiklab ang digmaan dito sa bansa at magiting silang nakipaglaban sa mga mananakop para ipagtanggol ang ating bayan. Sa pagbagsak ng Maynila, isa si Captain Alejo Santos sa mga umatras patungong Bataan para doon